Hello mga idol, please like, share and subscribe for more novel stories to uploads. Harvey Yorks, nagkamali kayo ng inapi. Kabanata 51. Makikilala ni Lilian ang taong ito, kahit maging abo pa ito dahil siya ang walang kwentang live-in son-in-law si Harvey. Hindi dahil sa hindi pa siya nakakita ng Porsche, pero ang kanya ay isang entry-level model, na nagkakahalaga ng halos $100,000 lamang. Gayunpaman, ang minamaneho ni Harvey ay special edition Panamera na halos ang presyo ay humigit kumulang $450,000. Ang kotse ni Mandy ay maliit lamang ang halaga kumpara doon. Kahit ang pamilya Zimmer ay nagpapatakbo ng malaking negosyo, second class na pamilya pa rin sila. Mahirap para sa mga ordinaryong tao ang magbayad ng ganitong halaga upang makabili ng kotseng tulad nito. Ang kotseng ito ay pwedeng ituring na dream car ni Lilian. Kung kaya, hindi siya makapag-react kahit na lumabas ang kanyang walang kwentang son-in-law sa kotse. Walang pakialam dito si Harvey. Sa halip, lumakad siya at binati si Mandy habang may bitbit sa kanyang mga kamay. Nakabalik na ako. Medyo nataranta din si Mandy. Tumingin siya kay Harvey at pagkatapos ay sa Porsche sa labas na may pagdududa. Ngumiti si Harvey at sinabi matapos mapansin ang tingin ni Mandy. Hindi ba nabanggit ko na tutulungan ko ang aking kaklase na bumili ng kotse kaninang umaga? Pinili ko ang nagustuhan ko. Ngunit wala pang rehistro ang kotse. Kaya, ilang araw muna na ako ang magmamaneho nito. Biglang naalala ni Mandy ang tungkol dito. Kaya pala bakit nakuha ni Harvey ang kotse. Gayunpaman, talagang mapagbigay ang kaklase ni Harvey. Hindi lamang siya nagpahiram sa kanya ng $800,000, pero pinahiram din siya ng kotse na nagkakahalaga ng $450,000. Talagang isang mayamang tao ang kaklase ni Harvey. Sa sandaling ito, bumalik ang ulirat ni Lilian. Sa una ay tila may inaasahan siya, ngunit hindi niya maiwasang mangutya sa puntong ito. Akala ko na ang walang kwentang ito ay nakaahon na sa buhay. Kotse pala ito ng iba. Bakit? Natuto ka bang maging driver? Harvey, sinasabi ko sa'yo, mawala na ang mukha mo, pero hindi kaya ng pamilya Zimmer na mawala ang kanilang reputasyon. Kung gusto mong maging driver o tagalinis ng inidoro, wala na akong pakialam doon, basta hiwalayan mo na agad si Mandy. Habang tinitingnan kita ng matagal, lalo akong nandidiri. Baka hindi na ako makakain habang nakatingin sa iyo. Hindi pinansin ni Harvey si Lilian. Ang kanyang relasyon kay Mandy sa wakas ay nagbago makalipas ang 3 taon.
Hindi na niya iniisip ang tungkol sa hiwalayan ngayon. Si Mandy na nakatayo sa likuran ay nagdadalawang isip. Bumulong siya. Mommy, hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa akin. Anyway, nagsimula na siyang magtrabaho ngayon. Nagbago siya. At ang kasal ay inayos ni Lola noon. Napagpasyahan namin. Kung kusa kaming maghihiwalay, hindi namin kayang ipaliwanag ito sa pamilya Zimmer. Hindi nakaimik si Lilian. Sinuportahan ng matanda ang hiwalayan noong nandyan pa si Don Xander dati. Pagkatapos ng lahat, sino ang hindi gugustuhing magkaroon ng isang grandson-law na may kaya? Gayunpaman, pagkatapos ng huling insidente, ang pamilya Zimmer ay tila naging katawa-tawa sa Niamhi ngayon. Kung kaya, marahil ay imposible pa para kay Senior Zimmer na sumang-ayon sa kanilang hiwalayan sa ngayon. Nanginginig si Lilian sa galit. Hindi niya ito maaari sa sandaling ito. Wala siyang magawa kung hindi pumayag dito si Senior Zimmer. Gayunpaman, bakit hindi pumanig sa kanya ang mahal niyang anak? Pumasok si Cynthia mula sa pintuan at inilapag ang kanyang school bag sa sofa. Tumingin siya kay Harvey at sinabi, "Hoy! Bugoy, gusto kong uminom ng milk tea. Umalis ka at bilhan ako. Siya nga pala, gusto din uminom ng ate ko. Dapat ang bilhin mo ay walang yelo, naiintindihan mo ba?" Sinubukan ni Harvey na hindi pansinin si Cynthia. Gayunpaman, wala siyang nagawa nang marinig niya ang huling pangungusap. Tumalikod na lang siya at naglakad palabas. Si Cynthia ay may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha kalaunan. Ngunit, laking gulat niya at nakanganga pa nang makita niya si Harvey na binuksan ang pinto ng kotse. "Ate, baka nababaliw ka, di ba? Bumili ka ng napakagandang kotse para sa walang kwentang bastardong ito. Ang kapal ng mukha ng taong ito magmaneho." Hindi inaakala ni Cynthia na baka si Harvey ang nagmamay-ari ng kotseng ito. Natural na maiisip niyang si Mandy ang bumili ng kotse para kay Harvey. Natawa at nasaktan si Mandy. Sinabi niya, "Ang kumpanya ng ate mo ay may liquidity problems, sa palagay mo ba gagastos ako ng ilang daang libong dolyar para bumili ng sirang kotse? Ate, tinawag mo yung sirang sasakyan. Ang presyo niyan ay katumbas ng ating villa." Kakaiba ang pakiramdam ni Cynthia, ang kanyang munting mukha ay puno ng pagdududa. Posible kayang nagawa niyang paikutin ang mga bagay. Siguro dumating na ang swerte sa ating bahay ngayong taong ito. Tumawa si Lilian at sinabi, "Tama na. Mandy, huwag mo nang tuksuhin ang iyong kapatid. Hiniram ni Harvey ang kotseng yan sa kanyang kaklase." Subalit, hindi maitago ni Lilian ngayon ang kanyang inggit, bagaman patuloy niyang sinasabi na ito ay isang sirang kotse.
Ang sinumang makakapagmaneho ng isang Porsche Panamera ay siguradong makikilala bilang isang first family sa Niamhi. Bagaman ang negosyo ng pamilya Zimmer ay malaki at mayaman, mayroon pa ring malaking agwat mula sa pagiging isang first class na pamilya. Wala na sa mood si Cynthia nang marinig na hindi pag-aari ni Harvey ang kotse. Sa halip, kinuha niya ang phone niya at sinabi, "Ate, alam mo bang magulo sa internet ngayon? May kumuha ng video, may tao daw na itinaboy ng mga security guard ng mga York. Mukhang si Zack yon." Kadalasan ay walang pakialam si Mandy sa mga ganoong chismis, ngunit nang marinig niya na si Zack yon, walang kamalay-malay niyang kinuha ang cellphone ni Cynthia at tiningnan ito. May tao nga sa screen na tinataboy, kahawig ni Zack ang taong iyon, subalit, masyadong malayo ang kinatatayuan ng taong kumuha ng video at hindi nakunan ang mukha ng taong nasa video. May rock beat sa simula ng video. Trending ito sa internet at nakakuha na ng halos 1 million likes. Ilang beses tumingin si Mandy at ngumiti, alam niyang gusto siyang pasayahin ng kanyang kapatid. Pero, lumapit din si Lilian at tiningnan ang video. Pagkatapos ay nangutya siya, ang batang iyon may araw rin niyang si Harvey. Maghintay lang siyang magpalit ako ng son-in-law na may kaya, gugustuhin niya ng mamatay. Napatingin siya kay Mandy, na may sama ng loob matapos ang kanyang pahayag. At mukhang maghahanap siya ng ibang oras para masinsinang makausap si Mandy ng seryoso. Kabanata 52. Samantala, nakapila si Harvey para bumili ng milk tea. Nagring ang kanyang cellphone. Rinig ang boses ni Yvonne sa kabilang linya. CEO, may nag-upload ng video ni Zack sa internet na itinataboy. Kino-question na tayo ng mga netizen, masyado daw tayong malupit. Kailangan ba nating magsagawa ng isang press conference para maipaliwanag ito? Nag-isip sandali si Harvey at sinabi, may kuha ba sa may meeting room sa araw na yon? Takpan na lang ang mukha ng babaeng nasa front desk at humanap ng magpo-post nito online. Opo. Nanlaki ang mga mata ni Yvonne nang marinig niya yon. Si CEO talaga. Ang bilis niyang nalutas ang isang malaking isyu sa dalawang pangungusap lang. Bakit hindi ko naisip yon? Binaba na ni Harvey ang cellphone at hindi na hinintay ang papuri ni Yvonne. Kinuha niya ang kanyang milk tea at handa nang umuwi. Nang bigla siyang nakarinig ng tili ng preno sa likuran niya, sa paglalakad niya sa gilid ng kalsada. Isang Audi A4 ang biglang huminto sa likuran ni Harvey at hindi niya masyadong marinig ang isang sigaw mula sa sasakyan.
Sa sumunod na sandali, isang babae na may makapal na make-up, na ang pabango ay umaalingasaw ay maaring maamoy hanggang 10 metro ang layo, at mabilis na bumaba ng kotse ang babae sabay turo kay Harvey at nagmura. Sa'yo ba ang kalsadang ito? Bulag ka ba? O sinusubukan mo ng pekein ang aksidente at lokohin ako? Sinasabi ko sa'yo, kung niloloko mo ako, mas mabuti pang umalis ka na dito ngayon. Hindi kita bibigyan ng isang sentimo. Nag-iba ang kulay ng mukha ni Harvey. Gusto na niyang umuwi ngayon at huwag nang pansinin ang babaeng ito. Tumalikod siya at aalis na sana. Ay, teka lang. Hindi ba ito ang ating kaklase si Harvey na isang wine hustler? Inalisan mo na ba ang trabahong iyon at nanloloko ng mga tao sa pekeng aksidente ngayon? Sa sandaling ito, isang boses na wala sa tono ang narinig mula sa passenger seat. Isang lalaking nakasuot ng puting shirt ang nagbukas ng pinto at lumabas ng kotse. Tiningnan niya si Harvey ng may pag-alala. Umiling-iling si Harvey at tiningnan ang lalaking kababalang ng kotse at agad niya itong nakilala. Ang class monitor sa pamantasan si Howard. Si Howard ay nakatayo doon na magkapatong ang mga braso. Sa sandaling ito, si Harvey ay nanatiling nakatingin lamang sa kanya ng may pagkamuhi. Ang babaeng may makapal na make-up ay sumandal sa kanya at ngumiti. Brother Howard, kilala mo ang lalaking ito? Kaklase mo ba siya? Pabirong sinabi ni Howard, paanong hindi ko siya makikilala? Dati ko nga siyang kaklase. Ngayon ko lang siya nakita uli. Oo nga pala kaibigan, nagpa-part-time ka na ba ngayon ng pagde-deliver ng mga pagkain? Tumawa ng malakas si Howard matapos magsalita. Si Harvey ay nakasuot ngayon ng mga damit na binili niya mula sa stall ng kalsada, at ang dalawang cup ng milk tea na hawak niya ay nakabalot ng maayos, kaya ang hitsura niya ay parang isang delivery boy. Sinabi ng babae na may makapal na make-up, so, isa nga siyang delivery boy, yaks. Akala ko hustler siya. Nakakatakot. Brother Howard, bakit meron kang ganong kaklase? Nakakahiya siya. Mabuting pang lumayo ka na sa basurang iyan. Ngumiti si Howard at sinabi, hindi lamang siya basura. Naging live-in son-in-law pa siya matapos nag-graduate sa pamantasan. Narinig kong naglalaba siya ng damit at naglilinis ng banyo araw-araw. Sa puntong ito, masasabi kong siya ay talagang wala ng silbi bilang isang tao. Hindi ko lubos maisip kung bakit naging ganito ang takbo ng buhay mo, Harvey, sa totoo lang mas matalino ka pa kesa sa akin. Pero kahit anong talino mo kung wala kang pera mananatili kang mahirap pa sa daga at yun ang magpapatunay sa'yo na wala kang silbi, at magiging sunod-sunuran sa iyong biyenan. At malakas na tumawa uli si Howard.
Kabanata 53. Oo, Brother Howard, ang galing mo, nakahanap ka ng trabaho na may annual salary na $76,000. Paano niya, na isang live-in son-in-law, maiintindihan ang mga ito? Tandang pananong tandang padamdam, ang babaeng may makapal na make-up ay ubod ng yabang na tila ay nakatagpo siya ng isang mayamang asawa. Gulat na tumingin si Harvey kay Howard, mukhang may talento ang taong ito. Akala ni Howard ay naiinggit si Harvey nang makita ang kanyang tingin. Nagpakumbaba siya at sinabi, huwag mong inisin ang dati kong kaklase. Swerte lang ako, ang pinsan ko si Don Zander ay isang senior executive ng York Enterprise. Pinadala niya dati sa kumpanya ang resume ko, at tingin ng kumpanya ay mahusay ako. Kaya kinuha nila ako, wala yon. Si Howard ay ubod ng yabang nang binanggit niya ang York Enterprise. Kung sa bagay, alam ng lahat na ang mga York ang top family ng Niamhi ang nasa likod ng York Enterprise. Magkakaroon siya ng promising career kung makakapagtrabaho siya kasama ang isang maimpluwensyang pamilya. Napatigil si Harvey, mukhang di pa alam ni Howard na tinanggal na si Don. Akala niya, makukuha niya ang kahit anong gusto niya hanggat nagtatrabaho pa rin ang pinsan niya doon. Maaring hindi alam ng Human Resource Department kung bakit natanggal si Don, kung oo man, paano nila i-recruit si Howard. Tumalikod si Harvey at umalis pagkatapos ng ilang beses pang tumingin kay Howard, tinatamad na siyang kausapin ng ganoong tao, kakanselahin na lang niya ang kanyang employment letter sa paglaon, bakit kinakailangan niyang sayangin ang kanyang lakas ngayon. Gusto nang umalis ni Harvey, gayunpaman, ayaw siyang bitawan ni Howard, naglakad siya at malamig na tinitigan si Howard. May kailangan ka pa ba? Mahinang sabi ni Harvey, pero halatang napipikon na ito at naiinis sa dalawang kutong lupa na ito. Nakalimutan mo bang niloko mo kami sa reunion dinner noong isang araw? Puno ng galit si Howard habang sinasabi ito, pinahiya siya sa harap ni Wendy sa oras na iyon, pagkatapos ay gusto niyang i-add siya sa Facebook ngunit tinanggihan lang siya, lahat ito ay dahil kay Harvey. Napailing si Harvey at sinabi, Howard, may hinayaan akong mag-waive ng bill at bigyan ka ng libreng pagkain sa araw na iyon dahil dati kitang kaklase, ano pang gusto mo? Libreng pagkain. Ngumisi si Howard at malakas na sinabi, Harvey, ang galing mong magyabang, alam ng buong Niamhi na isa kang live-in son-in-law ng pamilya Zimmer at isang walang kwentang basura, paanong may inutusan kang i-waive ang bill para sa amin? Sige, tanungin mo ang lahat kung sino ang maniniwala sa'yo. I-waive ang bill. Bullshit. Hindi mapigilan ni Howard na pagandahin ang kwento habang malakas na pinag-uusapan ang tungkol sa kung anong nangyari sa reunion dinner. Sa sandaling ito maraming tao ang nagtipon-tipon para manood, lahat sila ay pinag-uusapan ang tungkol dito matapos marinig ang mga salita ni Howard. Kabanata 54, isa pala siyang live-in son-in-law, isa siyang kahihiyan sa mga kalalakihan.
Hoy! Sinasabi ng gwapong ito na ang live-in son-in-law na ito ay tinukso ang mga kaklase niyang bumili ng mamahaling wine sa kanilang reunion dinner, pero hindi siya nagtagumpay na lukuin ang mga kaklase niya, pinagyayabang niya pang may hinayaan siyang i-waive ang bill para sa kanila. Paanong may ganong tao? Kahihiyan siya sa mga kalalakihan. Napakawalang kwentang basura. Bakit hindi na lang siya sagasaan? Pinagchichismisan sila ng mga tao, at agad na nagalit si Harvey. Napakaganda ng mood ko ngayon, lumabas lang ako para bumili ng milk tea ng asawa ko. Paano kami nagkita ng tangang ito? Bakit di ko alam na ungas pala itong si Howard? Mas naging arrogante ang babaeng katabi ni Howard ngayon, nang malapit nang magpatuloy si Howard, maingat na nilapag ni Harvey ang milk tea sa lupa, malamig niyang sinabi, "Howard, binabalaan kita dahil kaklase kita, huwag mo nang palakihin ito." Bakit? Anong kaya mong gawin sa akin? Hindi ko ba pwedeng sabihin ang mga bagay na ginawa mo? Bagaman nakita ni Howard ang galit ng mukha ni Harvey, nagsalita pa rin siya ng walang pakialam, sigurado siyang puro salita lang si Harvey. Sampal. Hindi niya inasahang sinampal siya ni Harvey pagkatapos niyang magsalita. Napatigil si Howard, bumalik ang kanyang ulirat pagkalipas ng ilang sandali, sumigaw siya, "Harvey, kilala mo ba ako? Huwag mong isiping hindi ko alam na ang pamilya ng asawa mo ay humihingi ng investment sa kumpanya namin. Sinasabi ko sa'yo, kalimutan mo na ang investment, maliban na lang kung bababa ka at didilaan ang mga bota ko, kung hindi, walang tutulong sa'yo." Malamig siyang tiningnan ni Harvey at sinabi, "So, ano ngayon kung sinampal kita? Sa maniwala ka, o sa hindi, kung may kalokohan pang lalabas sa bibig mo wawasakin ko ang Audi mo ngayon." Gumalaw ang gilid ng mga mata ni Howard, natatakot siyang gagawin talaga iyon ni Harvey. Binili niya ang Audi ng installment at kailangan pa niyang magbayad ng higit sa $30,000. Labis siyang malulungkot kung sisirain ito ni Harvey, napatigil ang mga usisero. Hindi nila sukat akalaing magiging malupit ang live-in son-in-law na ito. Nako, baka inalipusta siya sa bahay, at wala siyang paglalabasan ng sama ng loob niya. Pero kasalanan din ng gwapong ito, bakit niya ba kasi pinapakialaman ang ganitong klaseng tao? Kung sisirain niya ang kotse, magiging problema ito. Ayaw ng mga mahihirap na taong nakakakita ng iba, na nagmamaneho ng mamahaling kotse sila. Nakita ng lahat si Harvey na naglalakad patungo sa bagong Panamera, binuksan ang pintuan ng kotse, at umupo doon habang nag-uusap pa rin sila. Sa sandaling ito, nagulat ang mga taong iyon, at kinain ang mga sinabi nila, kung ang Audi A4 ay isang luxury car, paano pa ang isang Porsche? Di ba live-in son-in-law siya? Pero bakit nagmamaneho siya ng special edition Porsche Panamera? Wala pa akong narinig na may live-in son-in-law na trinato ng ganito kabuti.
Porsche. Namutla ang mukha ng babae, pinangarap niyang makasakay dito dati, gayunpaman, napakaswerte na niyang makasakay sa Audi A4 sa kanyang hitsura. Sa sandaling ito, nang makita niyang nagmamaneho ng Porsche si Harvey na kinamumuhian niya, kahindik-hindik ang kanyang ekspresyon, si Howard ay mukhang kakilakilabot ngunit medyo naiinggit, sumigaw siya. Wala yan. Kotse lang yan ng asawa niya. Walang sino man ang umaasa sa babae ng ganito bukod sa kanya. Gayunpaman, walang sumang-ayon ngayon sa mga salita ni Howard, sa halip, tiningnan nila siya na para bang siya ay isang baliw. Wala ka ba sa tamang pag-iisip? Tinawag mo ang taong nagmamaneho ng Porsche na isang delivery boy at isang live-in son-in-law. Labis na kinamumuhian ni Howard si Harvey habang nakikita ang eksenang ito, napagpasyahan na niya, kapag opisyal na siyang pumapasok sa York Enterprise, gagamitin niya ang kanyang authority para guluhin ang pamilya Zimmer, marahil ay gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan para mapasakanya ang Diyosa ang asawa ni Harvey. Mukhang masama si Howard nang maisip niya ito. Sa loob ng kotse, tinawagan ni Harvey si Avon at sinabi, narinig ko na ang kumpanya ay nag-recruit kamakailan ng mga bagong empleyado. Opo, nag-recruit tayo ng ilang tao, nais niyo po bang tingnan ito, Mr. York? Walang pakialam na sinabi ni Harvey, hindi, tingnan mo kung may taong nagngangalang Howard Stone sa kanila. Bawasan mo ang annual salary niya ng 10 beses at palitan ang posisyon niya bilang security guard na in charge sa parking area. Opo, hindi na nang ahas si Avon na magtanong pa, alam niyang hindi siya dapat tanungin o pagdudahan ang mga desisyon ni Mr. York. Ang utos ay mabilis na naipasa sa mga tawag sa bawat department, hindi nagtagal, umabot ito sa cellphone ni Howard, nagalit pa din sa mga oras na iyon, si Howard, na galit sa kalaunan, ay nagulat nang makita niya ang caller ID, mabilis niyang sinagot ang telepono, tumango at yumuko, sinabi niya, oo, oo, ako iyon, paano kita matutulungan? Congratulations, Mr. Stone, ang CEO ay sumang-ayong ibigay ang appointment letter mo. Isang malalim na boses ang narinig sa telepono. Kabanata 55, lumaki ang ulo ni Howard at sinadyang ilagay sa speaker mode ang cellphone niya para marinig ng lahat. Pagkatapos ay umubo siya at sinabi ng malakas, Manager, sabi ninyo ba pinirmahan na ng CEO ng York Enterprise ang appointment letter ko? Ang mga usisero ay nakatingin kay Howard na may paghanga nang sinabi niya ang mga salitang iyon. Sinabi ng elite na ito na magtatrabaho siya sa York Enterprise na may annual salary na $76,000.
Tiyak na siya ay galing sa senior management at maganda ang kanyang kinabukasan. Ito ang ibig sabihin na maging matagumpay habang bata pa. Sabi daw na ang York Enterprise ay napaka-demanding kahit sa paghahanap ng security guard nila. Isa pa, napakaraming koneksyon ng kumpanyang ito, ang mga nakakapasok sa kumpanya ang mga industry elite. Sa sandaling ito, maraming tao ang naiinggit sa kanya at nais na mapunta sa pwesto niya. At sa sandali ding ito, ang may makapal na make-up na nakatayo sa tabi ni Howard ay nakatingin sa kanya na may paghanga. Magaling ang lalaking pinili niya, isang lalaki sa mga lalaki, elite sa mga elite, walang ordinaryong tao ang maikukumpara sa kanya, ang mga umaasa sa mga babae ay higit na hindi maikukumpara. Sa madaling salita, si Howard ay napakagwapo sa kanyang mga mata sa oras na ito. Ang lalaking nasa kabilang linya ng telepono ay tila mapaglaro ang kanyang boses, at sinabi, "Oo, pinasa lamang ng secretary ng CEO ang mensahe, at tingin ko nasiyahan niyang tingnan ang iyong resume. Ikinagagalak ko." Tumingala si Howard at mayabang na tumingin sa paligid. So, pagkatapos kang mapili ng CEO, may magiging pagbabago sa iyong job position at sweldo. Tuldok-tuldok panipi. Nagpatuloy ang lalaki, nagulat si Howard, nag-apply siya dati para sa posisyon ng deputy manager ng investment department. Posible kayang siya na ngayon ang itinalagang bagong magiging department manager. So, ang CEO. Si Howard ay nag-iingat at hindi naglakas loob na maging mayabang pa, tahimik na tumawa ang lalaki at nagpatuloy. Nais ng CEO na gumawa ka ng malaking sakripisyo. Hindi ako nagkakamali, hindi ako talaga nagkamali, gusto ko lang ilaan ang lahat ng pagsisikap ko sa hinaharap, malakas na sinabi ni Howard habang tumingin sa paligid na may mayabang na itsura na para bang napakagandang magtrabaho para sa CEO sa York Enterprise. Sa bagay, maganda talaga yon, maliban lang sa puno ng inggit ang mga osisero ngayon. Kung okay na rito, wala tayong problema, magre-report ka sa trabaho bukas. Ang lalaki sa kabilang linya ay ngumiti at ibaba na sana ang tawag, tumingin si Howard sa mga taong nasa paligid niya at mabilis na sinabi, "Pwede mo bang sabihin kung anong posisyon ang ibinigay sa akin ng CEO? Sa administrative department ba? O sa investment department? O di kaya sa logistic department?" Umaasa si Howard, yayaman siya kung magkakaroon siya ng posisyon sa mga department na iyon, hindi pa naginip ang magkaroon ng annual salary na halos $100,000 a month. Tila nagpatuloy sa pagtawa ang lalaki sa kabilang linya, at sinabi, "Mr. Stone, itinalaga ka bilang security consultant ng aming kumpanya ang York Enterprise. Ikaw ang magiging responsable sa seguridad ng aming kumpanya at ng mga malalaking mobile assets ng aming mga customers.
Nagulat si Howard, classy at high-end ang taong ito. Hindi madaling maintindihan ang mga sinasabi niyang salita. Nang makita ang nagdududang ekspresyon sa mukha ng mga tao, nagpatuloy si Howard, "Manager, pwede niyo bang simplihan at ipaliwanag?" Simpleng paliwanag, sige, ikaw ay na-assign bilang isang security guard ng aming kumpanya, responsable sa pagtulong sa kumpanya at mga customer nito sa pag-aayos ng parking space. Ang iyong annual salary ay nasa $7,000. Oo nga pala, pumayag ka ring magtrabaho ngayon lang. Kung lalabag ka sa kontrata, ang danyos mong kailangan bayaran ay 10 beses ng liquidated damages ayon sa kontrata. Tumamlay ang mukha ni Howard, matagal niyang hawak ang telepono, masyado siyang nabigla para makapag-react. Ang babaeng may makapal na makeup ay napaatras din, sinabi niya, "Security. Magtatrabaho ka bilang isang security guard sa York Enterprise." Sampal, sinampal si Howard ng babae sa mukha bago makapag-react. Seryosong sinigaw ng babae, "Security guard ka lang, ang kapal ng mukha mong magsinungaling sa akin. Inakusahan mo pa ang isang tao na live-in son-in-law siya, ikaw isang security guard ay mas masahol pa sa isang live-in son-in-law." Sa sandaling ito, ang mga tao sa paligid ay nagkumpulan. Ha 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 ha, security. Umaarte lang pala ang taong ito, security guard lang pala siya sa York Enterprise. Akala ko nung una ay totoo siya, akala ko ay napakagaling at mahusay siya, yun pala, magtatrabaho siya bilang security guard para sa ibang tao. Ang kapal niyang magsalita at magpanggap habang i-appoint siya bilang tanod sa kumpanya, ano bang problema niya? Tumatawa ang mga tao sa paligid, tanging sakit ang naramdaman ni Howard sa kanyang mukha, napangisi siya sa sandaling ito, at galit niyang sinabi, "Harvey. Ikaw na walang kwentang bastardo, hayop ka. Kasalanan mong lahat ng ito." Kinamumuhian niya ang tamang tao, ngunit sa mga maling dahilan. Samantala, kakaparada lang ni Harvey ng kotse at naglakad papasok ng bahay, ang dalawang security guard ng pamilya Zimmer ay ilang oras na siyang hinihintay sa pintuan. Please subscribe and hit the notification bell for more novel stories. JC Entertainment.